Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Lihim ng Luntiang Gubat. Isang kwento ng mga nakatagong nilalang sa Pilipinas. Sa bayan ng San Rafael, may isang kagubatang pinamamahayan ng mga mahiwagang nilalang, mga nilalang na bihirang masilayan ng tao. Ang mga matatanda sa nayon ay laging nagbababala sa mga kabataan.
Softly it calls from the valley so wide, echoes of time in the waves of tide.
Huwag kayong lalapit sa gubat sa dapit hapon, sapagkat nagigising ang mga nilalang na hindi para sa ating mga mata.
A song in the distance, a voice so near, carrying stories lost in the sphere.
Ngunit si Elena, isang dalagang may matapang na puso, ay hindi naniniwala sa mga alamat. Isang hapon, nagdesisyon siyang pasukin ang kagubatan upang maghanap ng mga ligaw na bulaklak.
Whispers of the wind calling my name, dancing through the night, never the same, guiding my soul where the stars align.
Habang siya'y naglalakad, napansin niyang tila nagbabago ang hangin, lumalamig at nagiging mas mabigat. Sa gitna ng mga puno, biglang lumitaw ang isang diwata.
Lost in the echo.
Siya ay may mahabang buhok na kasing ganda ng ginto at mga pakpak na kumikislap sa liwanag ng dapit hapon. Ngumiti ito kay Elena at nagwikang, "Maligayang pagdating sa aming paraiso." Sa isang kisap mata, nagliwanag ang kagubatan, naglabasan ang mga lambana, maliliit na nilalang na tila bituin ng kislap. Lumipad ang mga ito sa paligid ni Elena, nagiiwan ng kumikinang na alikabok sa hangin. Sa kanilang galak, sinayawan nila ang dalaga sa saliw ng musika na nagmumula sa mga dahon at hangin. Habang lumalalim ang gabi, naglakad si Elena sa tabi ng isang lawa. Dito niya nakita ang isang sirena, may buhok na kulay pilak at mga matang kulay dagat. Kumakanta ito ng awitin na tila yumayakap sa kanyang kaluluwa, nagdadala ng di maipaliwanag na kapayapaan sa kanyang puso. Ngunit sa gitna ng kagandahan, unti-unting nagdilim ang paligid. Mula sa likuran ng mga puno, lumitaw ang isang kapre, mataas, mabalahibo, at may hawak na tabako. Sa halip na takot, nagbigay galang si Elena sa nilalang. Ngumiti ang kapre at nagsalita sa mababang tinig. Hindi lahat ng itim ay masama. Hindi lahat ng liwanag ay mabuti. Habang naglalakad palayo, naramdaman ni Elena ang malamig na simoy ng hangin. Sa kanyang harapan ay lumitaw ang isang white lady, nakaputi at lumulutang sa lupa.
On the hill beyond the sea lies a world unseen, destiny whispers dance upon the air, calling dreamers.
Sa halip na magdala ng takot, ngumiti ang babae at naglaho sa hangin, nagiiwan ng halimuyak ng sampagita. Sa kanyang huling paglalakbay sa gubat, nakita niya ang isang bakunawa sa kalangitan, isang dambuhalang ahas na may pakpak, tinakpan ang buwan ng kanyang paglipad.
Ngunit sa halip na sumalakay, humuni lamang ito sa kalangitan, nag-iiwan ng bahagharing kumikinang sa langit. Nang bumalik si Elena sa kanilang nayon, nagbago ang kanyang pananaw sa mga kwento ng matatanda. Alam niya na ang kagubatan ay hindi lamang tahanan ng kadiliman, kundi ng hiwaga at kagandahan. Mula noon, nagpunta siya sa gubat hindi para manakot, kundi para magbigay galang sa mga nilalang na matagal nang naninirahan sa mga anino ng kalikasan. Sana ay nasayahan kayo sa misteryosong kwento. Paki-subscribe at i-click ang notification bell upang updated kayo sa iba pa nating mga misteryosong kwento. Salamat!